Ang buhay, nagsisimula siya ng tahimik. Hindi siya dumarating na parang fireworks sa kalangitan, kundi gaya ng unang hinga ng isang sanggol. Mahina, banayad, pero punong-puno ng pag-asa. Sa unang pagkakataon na dumilat ang mata, sa unang iyak umalingawngaw, doon nagsisimula ang kwento. At mula ron, parang ilog na dumadaloy ang buhay. Hindi agad ipinapakita ang kabuuan ng rota, kundi unti-unting inilalantad habang tayo sumusulong. Sa umpisa, wala pa tayong alam. Dumadating lang tayo dito sa mundo, maliit, mahina, at inaakay ng mga kamay ng iba. Sa pagkabata, simple lang ang lahat. Ang buhay ay tungkol lang sa init ng yakap, sa halakhak ng laro, sa harap ng pagkain, at sa katahimikan ng pagtulog sa bisig ng magulang. Hindi natin iniisip kung anong mangyayari bukas kasi sapat na ang ngayon. Pero habang lumalaki tayo, lumalaki rin ang mundo sa paningin natin. Unti-unting ipinakikilala ng buhay na hindi lang siya tungkol sa saya at kalinga, kundi may kasamang hirap, pagsubok at responsibilidad. Pumapasok tayo sa eskwela, natututong magsulat at bumasa, natututong sumunod sa rules at natututong makihalubilo. Dito natin unang napapansin na ang buhay ay hindi laging madali. May lessons, may exams, may friendship na minsan nagtatagal at minsan naman naglalaho. Maaga pa lang tinuturo na ng buhay na lahat ay may simula at may wakas. Dumarating din ang panahon ng pagtatanong, bakit pa tayo nandito? Ano bang purpose natin? Madalas hindi diretso sumasagot ang buhay. Sa halip, inihahagis tayo sa mga karanasan kung saan nakatago ang sagot. Minsan, babagsak tayo at mararamdaman ang kirot ng pagkadismaya. Minsan, tatayo tayo sa harap ng iba at makakaramdam ng kaba na parang mabigat na bato sa dibdib. Pero minsan din, mararanasan natin ang saya ng tagumpay. Yung akala natin imposible pero nakaya pala, doon dahan-dahan nating naririnig ang bulong ng buhay. Ganito ang ibig sabihin ng paglaki. Pagdating ng adolescence, parang bagyo ang buhay. Biglang mas intense ang lahat. Emosyon, pangarap, takot at pag-ibig. Nararanasan natin ang unang pagkahulog sa pag-ibig, pati na rin ang sakit ng unang rejection. Nakikita natin ang mundo bilang malaki, puno ng posibilidad, pero sabay din puno ng pressure. Iniisip natin na tayo ang sentro ng lahat, pero sa parehong oras, ramdam natin ang fragility natin. Tila ba gusto tayong subukin ng buhay sa apoy ng damdamin at kaguluhan, parang hubugin tayo sa isang anyong mas matatag kahit hindi pa natin ito naiintindihan. Maya-maya, humuhupa rin ang bagyo. Papasok tayo sa adulthood na dala ang mga sugat at lakas ng nakaraan. At dito nagsisimula ang mas seryosong bahagi ng buhay. Parang sinasabi ng buhay, ngayon, ikaw naman ang pumili. Anong landas ang tatahakin mo? My career, my relationships, my responsibilidad. Dito natin nararamdaman ang bigat ng freedom. Oo, Malaya tayo magdesisyon pero bawat desisyon may kapalit. Unti-unti nating nauunawaan na hindi pala umiikot ang mundo sa atin lang, kundi isa lang tayo sa bilyong-bilyon tao na may kanya-kanyang kwento. Pero sa gitna ng lawak na yon, nakakahanap tayo ng koneksyon. May mga taong dumarating at nagbabago ng direksyon ng buhay natin. May mga kaibigan na parang pamilya, may minamahal na nagiging nakatuwang, at minsan may mga anak na nagiging sentro ng lahat. Dito natin natututunan na ang buhay ay hindi lang tungkol sa sarili. Mas natutupad siya kapag natututo tayong magmahal, mag-alaga at magsakripisyo para sa iba. Hindi rin mawawala ang hirap. Dadating ang mga araw ng pagkatalo, ng pagkawala ng luha. May mga taong na mawawala, minsan hindi natin alam kung paano tatayo muli kapag wala na sila. Pero doon, sa mga sandaling yon, ipinapakita ng buhay na ang sakit ay hindi parusa kundi guro. Papadala kung gaano kahalaga ang saya at na kahit ng lungkot ay may hangganan. Walang nananatiling permanente, pati ang kalungkutan dumaraan din. Minsan maisip natin ang unfair ng buhay. Bakit yung iba tila sagana sa biyaya, samantalang tayo pasan ang bigat ng mundo? Pero sa paglipas ng panahon, may mga maliliit na himala. Yung simpleng pagsikat ng araw pagkatapos ng mahabang gabi, yung mabait na salita mula sa isang estranghero, yung bagong oportunidad sa oras na akala natin sarado na ang lahat ng pinto. Parang sinasabi ng buhay, tiwala ka lang, hindi pa dito nagtatapos. So habang tumatagal, natutuklasan natin na ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi laging pera, titulo o kasikatan. Oo, masayang silang makamit, pero pansamantala lang yan. Ang tunay na halaga ay nasa karakter na hinubog natin, sa kabutihang ipinakita natin, at sa mga taong natulungan natin ngumiti. Unti-unting naiintindihan natin na ang pinakamahalagang alaala ay hindi yung grand moments, kundi yung simpleng hapunan kasama ang pamilya, yung tawanan sa gitna ng kaibigan, at yung katahimikan ng pakiramdam na hindi ka nag-iisa. At darating din ang pagtanda, mabagal na ang hakbang, kumukupas ang buhok, humihina ang katawan, pero kapalit nito ay mas malinaw na pagtingin sa buhay. Sa paglingon, nakikita natin ang pattern na hindi natin napansin noon. Naiintindihan natin kung bakit may mga pintong nagsara at bakit may mga sugat na kailangan danasin. Nakikita natin na kahit ang mahirap na kabanata ay may dahilan, may inihanda, may binago, may tinuro. Habang papalapit sa dulo, may halong takot at kapayapaan. Takot kasi lahat ng ending mahirap harapin. Pero kapayapaan din kasi alam natin ang katapusan ay simula rin ng bago. Tulad ng paglubog ng araw na palaging sinusundan ng pagsikat ng kinabukasan. Ganun din ang buhay. Walang ganap na pagtatapos kundi pagbabago ng anyo. Sa huli, ang buhay ay hindi isang problema na kailangan lutasin, kundi isang regalo na dapat yakapin. Hindi siya tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo. Hindi siya tungkol sa haba ng oras, kundi sa lalim ng ating pamumuhay.
At kapag humaharap na tayo sa huling hininga, marahil hindi na mahalaga kung gaano kataas ang ating naabot o gaano karami ang ating naipon. Ang mas mahalaga ay kung gaano kalalim tayong nagmahal, kung paano natin pinaghalagahan ang bawat araw, at kung paano natin ginawang mas magaan at mas makulay ang mundo para sa iba. Kaya't kung may isang aral na itinuturo ang buhay, ito yon. Huwag kang maghintay, huwag mong hintayin ang tamang oras para mabuhay ng buo. Huwag mong hintayin na maging perpekto ang lahat bago ka magpasalamat. Huwag mong hintayin na maging successful bago mo maramdaman na sapat ka. Kasi ang buhay nandito na, ngayon mismo. Sa hininga mo, sa tibok ng puso mo, sa mga taong kasama mo, at ang mga pinakamagandang paraan para parangalan siya ay ang buhay ng buong tapang, may pagmamahal at bukas ang puso. At marahil kapag dumating ang wakas, doon natin makikita ang tunay na kahulugan ng lahat, na ang buhay ay nandito para maranasan, para mahalin, at para iwanan ang mundo na mas maganda kaysa dinatnan natin.